Good morning mga tol. Isang magandang umaga. Panibagong araw, panibagong vlog-vlogan na naman. Wait lang, nag-work ako. Ay, putik. Nag-work ako ngayon sa ending natin eh. Nagpo-post-post ako sa mga group. <clears throat> At may laban tayo ng ending ngayon. Alas 7 pa lang ng umaga. 7:13 mga tol. Bakit pala ako dito umupo? Dapat pala doon tayo sa may terrace. Para mabilad-bilad tayo, di ba? Marawan tayo. Wala pa rin araw eh. Yun. Wala na nga rin pala tubig sa harapan namin. Mamaya punta natin. Yung mga tol, oh. Medyo natuyo na sa may harapan. Dito, meron pa rin eh. Doon sa kanila meron pa rin konti. Pero sa amin, no, ayun, oh, okay na. Dito, ganoon din. Meron pang konti. Check ko muna yung mga halaman natin. Natuyo na yung iba, oh. Wala na talaga. Tanggalin din natin mga dahon-dahon. At magdidilig tayo ngayon. Nag-ipon lang ako ng tubig dun. Makapagdilig tayo. Tanggalin ko lang yung mga dahon-dahon. Good morning mga tol. Isang magandang umaga sa inyo lahat dyan. Ako, ito lang ako. Okay na okay ako dito. Kahit tayo lang mag-isa. <laughs> Ayan, oh, nag-aantay ang mga dahon-dahon dito. Tatanggal natin yung mga tuyong dahon na nakalagay sa kanila.
Kala ko umuulan siguro. Ito yung mga binuhos ko. Mga patak-patak sa bubong eh. Oh. Diba? Wait lang. Buksan ko lang yung gate. Tayo sa labas mga tol. Ito naman yung diligan natin. Tapos ngayon, ito nga. Wala kang tubig dito. Yung nga mga tol, wala nang tubig dito. Lumot-lumot na lang mga nandyan. Ito yung pinagawa ko noong nakaraan. Yan. Yung bagong nating linya ng hose. Wala nang gasolina. Ayan, ipon muna tayo ng tubig.
Napakaganda ng umaga mga tol, oh. Wala na nagbabadya na masamang panahon. Ay, may kukunin pala ako sa guard, no? May parcel kasi ako dun eh. Tama natin kung nandun na yung guard. Punta muna pala ako ng guardhouse na ito. At meron akong parcel kasi doon na kukunin. Pinaiwan ko doon kahapon. Yan mga tol, dito na ako sa bahay at dito na yung in-order ko. Ito na yung parcel natin. Unboxing natin ngayon. Ano siya, laruan. Laruan natin mga tol. Balot na balot ah. Videoan ko na rin, di ba? Para pang safety natin. Baka mamaya iba yung laman eh. Grabe naman balot na ito. Oh, dito na mga tol. Ayan. Ang ganda ng ano niya, oh. Ang ganda ng lalagyan ng mga tol, oh. Kahoy.
Yan, okay naman yung parcel natin mga tol. Ayos na ayos naman. Diba? Ang ganda, no? Oh? Angas.
Hoy, malalagot tayo kaya Purayan.
Napakaangas. <clears throat>
Wala ka dyan.
Yan, ito nga pala yung parcel natin mga tol. Yung in-order natin ngayon. At dumating na siya. Yan. Napakaangas niya. Kita nyo naman yan, di ba? Napakaangas mga tol. Laruan natin. Yung mga tol, tapos na tayo magdilig sa baba. Walang araw ngayon. <clears throat> Paano sana ako eh. Paaraw. Kaso walang araw. Tambay-tambay muna tayo. Pahinga ng konti. Tapos work na naman sa ending natin. At magbubukas tayo ng shop. Ay. Ay, yan mga tol, mag 8:20 na ng umaga. At kasalukuyan tinatrabaho natin yung isa nating hassle. Inaalok-alok natin yung card. So maraming pang bakante. Maaga pa naman, 8:20 pa lang, mag 8:20. Ay! Sarap talaga magtambay-tambay dito pagka umaga. Walang ano dun eh, walang araw. Ano sana ako eh, papaaraw ba? Parang nagugustuhan ko yung ganun ngayon eh. <laughs> Pagka umaga, papaaraw para maramdaman mo yung ano, di ba? Maramdaman mo yung ganda ng buhay. <laughs> Siyempre, ano yan, mas magandang naaarawan tayo, di ba? Kahit naman ng mga bata tayo, mga baby pa nga lang tayo, pinapaarawan tayo eh. Maganda, mayroong magandang naiano sa katawan, nabibigay sa katawan ang sinag ng araw. Di ba? Alam niyo yan, alam ko alam niyo yan. <laughs> So yun, tambay-tambay lang ako dito. At nakailang minuto na ba tayo sa pagbablog natin? So mamaya mag-aasikaso na rin ako. Maya-maya, nasikaso ko lang yung ano ko ngayon eh. Nag-vlog lang ako. Baka mag-outro na ako dito. Ay, nasikaso ko lang yung ending card ko at magpapataya ako. Magpo-post ako sa mga group, ganyan. Tapos alas 11 yung laban nun at nandun na ako sa shop nun pag mga ganong oras. So ngayon, yun lang muna yung gagawin ko. Kayo mga tol, anong ginagawa niyo dyan? <laughs> Anong ginagawa niyo dyan? So yun, Sabi ko nga na medyo nagiging busy na ako ngayon. Gawa na magpapasko nga at gusto ko ring rumatrat sa mga hassle ko. Siyempre, sino ba naman ang ayaw ng kaperahan ngayong December, di ba? <laughs> Sino ba naman ang ayaw ng kaperahan ngayong December? So yun mga tol, hanggang dito na lang muna yung vlog-vlogan ko para sa ngayong araw. Yun, maraming maraming salamat sa mga iilan na nanonood dito sa channel natin. Bye-bye!